Dinagdagan ng Kamara ang pondo ng iba't ibang social services programs ng pamahalaan para sa susunod na taon. Gayon din ang iba pang programa para sa edukasyon, agrikultura at kalusugan. Si Mela Lesmoras sa report. Rise and Shine, Mela.
Para mapaigting pa ang pagtulong ng gobyerno sa ating mga kababayan, tinaasan ng Kamara ang pondo para sa social services sa ilalim ng twenty twenty-five General Appropriations Bill. Ayon kay House Committee on Appropriations Chair Elizaldy Co, ito ang napagpasyahan ng House Small Committee na siyang inatasan ng mababang kapulungan na magsaayos ng individual at institutional amendments sa bersyon ng Kamara ng panukalang pondo. Nagkakahalaga ng higit two hundred ninety-two billion pesos ang inalaan ng mga kongresista para sa pagpapaigting ng social services, social safety nets at food security. Kabilang sa mga pangunahing inamyendahan ng Kamara sa budget proposal ang paghahatid ng dagdag thirty-nine point eight billion pesos para sa A I C S program ng D S W D. Ganyan din ang idinagdag na halaga para sa Ayuda sa Kapos ang Kita Program o A K A P. Habang ang Sustainable Livelihood Program para sa low-income families, pinaglaanan din ng Kamara ng three point four billion pesos. Sabi ni Chairman Co, ang dagdag alokasyong ito ay mahalaga para masuportahan ang mga Pilipinong nangangailangan at naniniwala sila na sa pamamagitan ng livelihood programs ng pamahalaan, masusugpo rin ang kahirapan. Ilan pa sa mga dinagdagan ng pondo ng Kamara ang Tupad Program ng DOLE, Government Internship Program, Tulong Dunong Program at Scholarship Programs ng gobyerno. Maging ang pagtatayo ng mga bagong gusali at pasilidad sa mga paaralan sa ilalim ng Department of Education, binigyan din ng dagdag alokasyon ng mababang kapulungan. Ayon kay Appropriations Senior Vice Chair Stella Quimbo, malaki ang maitutulong ng edukasyon para sa kinabukasan ng bansa, kaya't isa ito sa mga binigyang prioridad nila. Ang Armed Forces of the Philippines naman, pinagkalooban din ng dagdag pondo ng Kamara. Kabilang na riyan para sa daily subsistence allowance ng mga sundalo at sa pagkumpleto ng airport expansion sa Pag-asa Island at shelter port sa Lawak, Palawan. Ito ay bilang pagsuporta na rin ng Kamara sa sandatahang lakas sa kanilang pagbabantay sa West Philippine Sea. Una nang iginiit ni House Speaker Martin Romualdez na bahagi ang extra allowance para sa mga sundalo sa pagkilala ng Kamara sa kanilang mga sakripisyo at hindi matatawarang serbisyo para madepensahan ang bansa laban sa internal at external threats. Bukod dyan, ilan pa sa mga dinagdagan ng pondo ng Kamara ang mga proyektong pang-agrikultura at pangkalusugan ng pamahalaan. Isusumite ng Kamara sa Senado ang pinal na bersyon ng panukalang budget na kanilang inaprubahan. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.